So, ayan. Pag-usapan po muna natin si Maine. So, gano'n na nga kung kailan nila papasukin. Sasabihin na lang natin, hindi naman din masama kung naglalaylo muna siya sa showbiz. Pero alam ko ano na yun eh, plano na yun ang lahat. Nakaplano na yan. Hindi mo sasabihin hindi nila ano, yung pangalan nito, gawa-gawa, gawa-gawa lang nila. Hindi, talagang nakaplano yun na hindi talaga siya papasukin or siya mismo ang ayaw pang pumasok or naglaylo siya muna sa showbiz. Ganon. At saka pag-host. At yung mga sinasabi nila, yung nandoon sa ibang bansa, naku po, ito'y ulitin ko, wag nyo na po, mga palangga, paniwalaan. Nandito lang po si Maine. Sinasabi ko, yung hindi pa po nakakanood sa aking mga vlog yung noon, nako, ganon din ang ginagawa hanggang ngayon. Yung mga video, yung mga inulit-ulit lang po yun. Inulit-ulit lang yan. Sinasabi ko sa inyo, puro yan sila patong ulo. Ang dami na pong magagawa sa social media. Pwede talaga lahat, pwedeng nakawin mo. Kahit hindi mo katawan talaga, lahat yan magagawa na puro kalukuhan. Kaya wag na nating paniwalaan. Nandito lang po si Menggay. Kung congressman ka, panay kalakwatsa, sino bang ano? Yan, sinabi ko nga sa'yo, kung pumunta siya doon at mayroon ding nagsasabi na hindi, doon na sila titira. O doon na rin siya magko-congressman. Tapos na ba yung ano niya? Ha? Ano niya, pagka-congressman? Di ba wala pa? Hindi pa natapos, tapos pupunta, tapos doon na sila titira yung sinasabi sa mga comments. Oh, doon din siya mag-congressman sa ibang bansa. Ay nako! Puro lang yung kalokohan ng mga sarswelistas. Basta yung management lang niya ang naglalabas. Tapos ito pala, mga palangga, si Alden, ano, nababasa ko lang, no. Dahil first time nga niyang ano, nakikipag-produce doon sa ano, sa movie nila ni Julia, sa yung sa Myriad Entertainment niya. Nabasa ko lang, no, parang isang ano doon, eksena ay siya ang nagdi-direct. O, see, baka gagawin niya talagang gusto na niyang magiging director kasi gaya kay Dingdong, di ba? Oh. Actor, tapos director din, marunong din siya. Kaya parang gano'n na nga rin si Alden. Basta isa daw doon sa eksena, doon sa kanila ni Julia, ay siya ang nag-direct. Hindi natin alam kung totoo ba yun o hindi. Kasi pero nasabi doon sa may, ano, mayroon doong ano, inilabas nila sa social media na mayroon daw. Siguro nga, baka matupad din yung pangarap ni Alden. Yan lang po, mga palangga. Thank you for watching. Bye. Thank you.